Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang binatikos nga na po ng mga fans si Chris McCullough dahil sa hinihinalang pagbenta niya sa kanyang championship game. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang mga naibalitang players na ititrade pa rin ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Bagamat man nga po mga katrops, naging sobrang dikit ang championship game ng Jones Cup sa pagitan ng Strong Group Philippines laban sa Taiwan A kagabi, ay nagawa pa rin nga po dito ng ating kupunan na makuha ang kampyonato. At kasabay nga po niyan ay tinanghal na rin naman nga po dito bilang M V P ang kanilang import na si Chris McCullough na hindi rin naman ikinatuwa ng napakarami mga Pinoy fans. Hindi nga po sila dito kumbinsido gayong sa sobrang pangit nga po ng kanyang performance sa championship game ay pinaghinalaan na nga po siya ng masama dito. Sa kalagitnaan at sa pagtatapos nga po ng kanilang laban, ay inulan nga po ito ng sari-sari mga pambabatikos mula sa mga Pinoy fans dahil sa kanyang napakalamyang laro. Sa sobrang dami nga po ng mga nagawa nitong pagkakamali ay nangamoy na nga po na gusto nitong ibenta ang kanilang laban. May ilan pa nga po ditong nagsabi na posible nga na pong kinontsaba ng Taiwan si C-Mac para ipatalo ang kanilang huling laban, since siya na nga po ang kanilang magiging bagong naturalized player. Maging ang S G A player nga po na si R J Abarrientos ay nagparinig na mukhang binayaran nga na po ang kanilang import para ipatalo ang kanilang laro. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa mga naibalitang players na ititrade pa rin ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Mismong si Coach J J Redick na nga po ang paulit-ulit na nagsabi na kahit man nga po parating nabibigo ang Lakers sa kanilang mga ginawang move sa trade market at free agency market na mga nagdaang araw ngayong offseason, ay gagawa pa rin naman nga po sila dito ng bagong move para mapalakas ang kanilang lineup sa lalong madaling panahon. Ngunit dahil nga po mga katrop, sagad na rin naman sa fifteen players ang kanilang kasalukuyang lineup, samahan mo pa ng pagkakaroon nila dito ng tatlong two-way players, ay kailangan muna nga po nilang magbawas o magtanggal ng ilan sa kanilang mga players upang sa ganon ay magkaroon sila dito ng bakanting pwesto na kanilang panggagamitan upang makakuha sila ng bagong manlalaro. May ilan na rin naman nga po silang mga manlalaro na ayaw at bawal na nga po nilang i-trade, kagaya na lamang ni Anthony Davis, LeBron James, Austin Reaves, Dalton Knecht, Rui Hachimura, Bronny James, Jared Vanderbilt at si Max Christie. Yes, bukod nga po sa kanila ay lahat nga po ng mga hindi nabanggit na players ng Lakers ay posibleng mai-trade na Rob Pelinka ngayong offseason, kagaya na lamang nila Gabe Vincent, Cam Reddish, Jaxson Hayes, Jalen Hood-Schifino, Maxwell Lewis at si D'Angelo Russell.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.